"Huwag muna tayo umuwi," yan ang trending na caption ni Anne Curtis, habang ini-enjoy ang kanyang #DayOffNiMia, sa mahiwagang isla ng Siquijor. Sinulit ni Anne ang kanyang oras sa isla sa pag-explore ng mga iconic na destinasyon. Cambugahay Falls, ang three-tiered waterfall na may mala-turquoise na tubig, ay isa sa mga highlight ng kanyang trip. Makikita sa kanyang video kung paano niya sinubukan ang sikat na rope swing at nag-enjoy sa malamig at refreshing na tubig ng talon. Dumaan rin siya sa centuries-old Balete Tree, isang lugar na puno ng misteryo at kagandahan. Suot ang kanyang stylish outfit, tila isa siyang diwata na bumisita sa mahiwagang puno. Ang lugar na ito ay kilala rin sa natural spring na dumadaloy mula sa ilalim nito, isa sa mga pinaniniwalaang healing spots ng isla. Bilang bahagi ng kanyang Siquijor experience, sumailalim din si Anne sa isang traditional healing steam bath, isang sinaunang ritual na bahagi ng kultura ng isla. Sa kanyang caption na "HelloSiquijor," ramdam ang kanyang pag-appreciate sa healing energy ng isla.